So, yun nga mga idol, no? Good morning, good morning, good morning. <laughs> Na-post ko na to mga idol, kaso i-repost natin kasi tatlong beses tayo tinabla ni Lolo Mitz kahapon. <laughs> Napaka-bitter ni Lolo Mitz mga idol. Single yata. Biruin mo, tatlong beses akong tinabla. Tatlong beses niya akong pinulahan. Red na red talaga ang ating sign. Kaya pinagbubura natin, tatlong post natin yung binura natin. So sayang din yung earnings na sa mga ads sana, tsaka yung views. Kaso ganun talaga, kailangan din natin talagang sumunod sa patakaran ni Lolo Mitch. Siyempre, di ba? Siya yung boss natin dito. <laughs> Di ba? Kumbaga ano niya tayo eh. Trabahante niya tayo, di ba? Tayo yung workers niya. Kaya, yan. Uh, binura natin. Tapos ito nga, ire-repost natin. At ito na ha, Lolo Mets. Lolo Mets, boses na natin to. Baka na naman, meron na naman akong pulang ano dyan ha. <laughs> Pulang babala dyan ha. Makita ko na naman mamaya may pula na naman. Tapos buburahin na naman natin. Pero yun nga, ganun talaga. Kailangan natin sumunod sa kanya mga pinag-uutos, mga sa kanya mga paalala, 'di ba? Di, eh, ayun yung policy niya, wala tayong magagawa kundi pupulahan niya yung ating uh, policy. Meron tayong violation kung hindi natin susundin. Wala. Ganun talaga eh. Pero okay din, nakakapag-enjoy lang din. <laughs> Nakakapag-enjoy din na parang nakakainis din. Siyempre minsan di mo malaman eh. Buti sana kung lalabas na kagad, di ba? Eh hindi.